Maka-project mo si Fyang. Isip na ano, meron ka bang naisip na ano?
Nako, magagalit si JM.
Oh!
<laughs> Binagay mo talaga pangalan!
Ay, sorry. Sorry.
Hindi, meron ka... <laughs> Sorry.
Diba?
Tama.
Pero if hindi sneakers, I want, ano, love letter or something handwritten.
Oh, galing.
Wow!
No!
Love letter?
Galing.
Hindi, ano lang.
Galing.
From who?
Ano from who?
So
Oh.
Hindi.
if I give you a love letter, okay na yon?
Yes! Yes!
Totoo?
Yeah, alam mo, mas na-appreciate ko nga pag mga handwritten eh.
Okay ka na?
Ah, totoo.
Ah, ganon.
Kasi grabe yung effort and yung mga sinasabi.
Kung nanonood
It comes
Paparinig.
ka,
from heart.
May nagpaparinig.
Oh, magna-notes na tayo ngayon.
love letter daw. <laughs> Kung nanonood ka.
Parang may prod tayo mamaya, di ba?
<laughs> Pero alam niyo, we're given a chance to have a special project. Malay natin, maka-project mo si Fyang.
Yun.
Oh.
Fyang Tico!
Tas, tambalang, Fyang Tico.
Fyang Tico! Let's go! Let's go! Fyang Tico!
Meron ka bang naisip na ano?
Nako, magagalit si JM.
Meron ka bang naisip na ano?
Oh!
<laughs> Binagay mo talaga pangalan!
Ay, sorry. Sorry.
Hindi, meron ka